Wala ka man lang pambili, kahit cupcake man lang para sa akin. Jo! Ano ba ha? Anong problema? Kung galit ka, sabihin mo sa akin kung anong gusto mo. Ano, pagod ka na ba? Ayaw mo na? Pagod ka na? Oo! Pagod na pagod na ako! Pagod na akong maglinis ng kalat mo! Pagod na akong mag-aral! Pagod na akong magtrabaho! Pagod na akong isipin kung paano mo nakakaya panoorin ako na magkanta ko koba na para lang may pambayad ng kuryente at tubig! Habang ikaw, yan! Patuloy pa rin sa pagpapasyon na yan! Hindi tayo mapapakain ng pasyon na yan! Wala ka man lang pambili, kahit cupcake man lang para sa akin! Pero pag dito, dito, meron! Dito na lang lagi! Ito! Ito! Yo! Para na lang ikaw! Para na lang pangarap mo! Ikaw! Ikaw! Para na lang ikaw!
And cut!
Ang galing naman!
Sobrang palakpakan naman para kay Kulot!
And Jace!
At kay Jace!
Ay, umiiyak talaga.
Wow!
Umiiyak talaga sila.
Galing!
At ang haba ng linyahan nila, guys.
Yeah.